Ay, nako, talaga naman mabuti umaraw na. Ay, siya, siya. Oo.
Go!
Hoy!
Tulungan niyo ako rin eh!
Ah!
Ba't alisin niyo muna ako?
Oh. Ano ba yun? Napakalalaki naman bato nito ba?
Bayo nga eh.
Ikaw lang pang mag-isa nag-aangat.
Ako lang eh. Nakatulong eh.
Ano ba?
Ano ba hinahanap mo nga pala?
Ano ba hinahanap mo dito? Ano hinahanap mo dito?
Ba yung kalabaw ko, tinali ko rin kagabi. Nakawala. Eh baka kung saan lang dito nagsuot.
Ay! Abay, hindi matatago rin kalabaw. Aba, hindi niya susuot yung kalabaw na yun.
Napakalaki ng kalabaw!
Ay!
Ay, wow!
Sunti mo ang kalabaw natin dito sa gawin natin eh. Kaya ito pinagtalay ako, isang sukat natin. Kalaya ka ba hindi dito? Dito kami nakalublob eh. Wala naman dito.
No!
Hoy!
Bakit nakapama dyan?
Eh yung kalabaw ko eh. Dito ko lang pinalublob eh, nawala eh. Tulungan mo kaya ako.
Naku, ako yung isama rin sa kalokohan mo, lulubog pa di kakapresong tubig.
Aba hindi eh. Andito yun eh.
Naku, ikaw na lang mag-isa maghanap riya.
May hindi alis dito yun.
Eh, buti kong kuto yun. Mahirap pa natin di kay babaw-babaw na. Muwi ka na at alaga niyo.
Ba, ginagawa mo dyan ba?
Tinitignan ko yung kalabaw eh.
Bakit?
Abay, kanina mayroon diyang dumapo na ibon sa kalabaw, kulay itim, yung uwak ang tawag nila ron eh.
Hmm.
May naglalaro. Kanina, yung uwak sa kay kalabaw. Nung pormero, yung uwak yung nakapatong doon sa may balikat ng kalabaw eh.
Oh.
Abay, nalingat lang ako ng sandali, eh, makita ko yung kalabaw naman na nakapatong doon sa may balikat ng uwak, ng ibaw.
Naku po.
Abay, kaya binabantayan ko na, eh, titignan ko kung kaya tagalan ng uwak yung babahin yung kalabaw eh. Naabang akong bumalik ulit, umalis eh.
Hmm.
Naglalaro yun.
Ah, sige, ako'y uwi na.
Sige.
Hindi ko na nga yung baka ko na to.
Hmm?
Talagang itong mga bakante nagwawala eh.
Nakabili ka na palang baka.
Ha?
Nakabili ka palang baka.
Oo.
Paano na ako ah?
Aba, isang daan libo bili ko na ito.
Ba, magan ma malaki ah.
Oo.
Malaki baka na. Ay!
Nagwawala nga eh.
Yan ba baka?
Ha?
Akala ko yan!
Ito, ito.
Naku po! Ay, akala ko ba naman eh.
Oh.
Ako'y nakanamo ng ayos na yun ah.